Pinadapa ng bagyong Aghon. Uh, lipote, lipote. Guys, yan. Kakalunggoy natin. Yun. Wow, sarap. Welcome back again to Richard Cabile Vlog, and for today's video guys, yan, nandito tayo uli kay Kuya Onyon na yan, na farm. So pasok lang tayo dito sa binagyo na yung kay Kuya Onyon na farm yan. Ay, laglagan ang ano, ang mga niyog. Ay, wala palang niniyogin, no. Ito ay, ay, yung kubo ni Kuya Onyon, no. Laglag na. Yan guys. Ito yung manliliputi tayo dito. Sabi ni Kuya Onyon may mga laglag daw. Ay maninimot na laang. Ay, pati saging. Hmm. Ay. Ay, giba yung kay Kuya Onyon tanaw. Titingnan daw natin.
Baka mamaya natin yung ay.
Hindi, di nila ako. Diyan ka na. Ako na lang. Yan guys, oh. Aba, ay laglag pala lahat. Oh, mga niyog. Aba. Ay, dapa ang bahay ni Kuya Onyon, oh. Guys, lagi ta kami nandito sa burol. Ay. Guho. Dapang dapa. Aba. Oh. Wala. Wala na akter ang ano, oh. Tumagilid pala. Yan. Aba. Ay, wipe out. Wipe out yung kubo ni Kuya Onyon. Ay, ito yung mataas ang pisto ay. Kaya ayan, oh, aba. Ang mga puno ng niyog, oh. Putol-putol ay. Yan kami lagi na andito nakatambay. Pag sobrang init sa labas. Aba yan, oh. Ah. Ay guho rin kay Kuya Onyon na bahay din sa burol. Oh, ay. Walang pa kayo kinabangan, putol pati mga kahoy-kahoy. Ay, talaga makakapagbuo na sa kanya ng bagong <laughs> kubo. Yan guys. Aba, ay wala. Talagang pinadapa ng bagyong Aghon. Aghon ba yung tawag? Ang basa doon? A G H O N. Yan, pinadapa ang bahay ni Kuya. Ay, talagang dapang-dapa. Ay, laglag naman talaga ang mga puno, ang mga bunga ng niyog ay, oh. Ay, talagang hangin lang ang nagpalaglag diyan. Oh. Ay, ito pala eh. Sa bagay-bay ay talagang bunot ay, oh. Nahukas. Ito sobrang lakas ng ano, hangin. Hop, ya.
Yan guys, oh. Ay, wala na padaan. Yan, lipote. Manlilipote kami, nanlaglag daw dito yung lipote. Sabi ni Kuya yun. Yan oh, dami. Yan. Ito yung puno ng lipote. Oh. Ay, hawan din na eh. Puro dahon yan. Daming bunga yan. Si Utoy nangunguha na oh.
Yung pa sa kabila.
Hmm, higay babatakan ko muna. Doon na tayo manguha. Baka mo rin. Yan guys, oh, daming lipote. Putol, isang sanga oh. Ah, daming bunga. Yan guys. Uh, daming bunga ng lipote. Ah, yan. Nanlilipote na kami. Yan, dami pa dito sa ano yan, ari pinanguhanan baka rin ko yun yun. Yung isa. Yung isang sanga. Yan, mga tayong lipote. Yan, sarap nitong pang ano.
Eh, madami palang Duterte.
Kakalungguhin. Hmm. Ba't parang yung kay Kuya nyo, malalaki ano, yung kaninang dala. Kakalungguhin tapos ay ano. Ano, may mga kain na ng ibon. Yung iba. Piliin mo lang uto, yan oh. Ah. Nasarap nitong pag kinalunggo. Lalagyan ng asukal, kung anong gusto niyo timpla, kakalungguhin. Ano ba, may konting asin. Ito, hilaw pa ito yan.
Taas, madami pa.
Sa taas.
Tama.
Dami. Yan. Ito, dami. Yan, oh, sarap. Ah, ang dami agad namin nakuha. Hilaw, piliin mo lang ito yung mga hinog na hinog na. Yung oo, yung, oh, tawag do, black na black. O O B, violet.
Black.
Basta nagagano. <laughs> Yan, oh, dami, sarap. Kakalungguhin natin to. Na may asukal. Pwedeng lagyan ng konting asin. Depende sa timpla, pagtitimpla ninyo. Yan, oh. Wow. Ito medyo hilawin pa ng konti. Hop. Yan.
Ay, kalahati ng picture agad ari ah.
Hmm? Kalahati agad. <laughs> Kalahati pitchil agad. Aba, dami agad, oh. Babalik ta rin. Din sa kabila.
Oo. Oh,
Di naman malalaki. Yan guys. Ito, laglag na rin. Nari, pinanguhanan nata rin ko yun yung kanina eh.
Wala, balik na rin.
Side B tayo, side B. Wow. Sarap.
Lipote. Hindi ko alam kung anong tawag. Ano kayang tawag sa iba ng ganyan?
One.
Tawag sa atin ganito yung lipote. Merong ibang tawag na salita.
Search mo.
Ayun guys, kung anong tawag sa inyo nito. <laughs> Basta ang tawag namin dito, lipote.
Comment.
Lipote. Yan, mga hilaw pa. Nang laglag na na ito dito. Ang laki ng puno dito ng lipote ay oh. Talagang halos ay wala din yung iba. Ba, ito, delikado pala oh. May putol sa ibabaw oh. Baka malaglag ay.
Hindi yan, may na naman ang hangin.
Kaya nga, baka mamaya biglang tumudo hangin ay. Talagang putol-putol ang mga ano ay. Ang mga sanga ng kahit niyog ay, kahit ano, lipote. Yan guys oh. Dito yan sa burol ay talagang daparin kay kuya. Ang lakas nito, mataas-taas ang pisto ay kasi din sa mga bahayan din sa amin sa baba. Oh. Oh. Yung pa oh, naay pa oh.
Yan at wala na din.
Oh, kaya nga. Yan tayo din. Hika diyan, diyan sa hawan.
Oh.
Tayo dadaan. Masukal diyan, may ano, may tali. Ini, yan, meron pa din yung isa. Yan. Ito. Lipote. Yan, ay dami. Wow. Uh. Lipote, lipote. Dami ano to. Ito pala malalaki oh. Kunin mo lang mo ka, kung dalhin pati yung ano. Yung, yan, yan, nalaglag na. Ah, kabe. <laughs> Diniretso mo na ah. Ari oh. Yan, ito guys oh. Isang bunga. Wow. Sarap ng lipote. Yan. Ah, mga hinog na hinog na. Hmm. Oh. Ari laglag, ari.
Ano, puno na.
Ha? Yan, ayos na yan. Totoo. Uy, hintay ka.
May tawad pa oh.
Yan. Dalhin mo na ari, ari oh. Hinog na ari.
Ah.
Yan.
Yari, hindi masasarahan.
<laughs> Yung hinog ng malalaki. Yan oh, dami pa. Lipote, lipote. Wow. Sarap oh.
Na. Puno na.
Ay, puno na ang aming lalagyan.
Wow.
<laughs> Yan guys, so meron pa. Puno agad ang aming lalagyan na eh. Yung pa pala ito, yung meron pa pala diyan, sanga oh.
Wala.
Ha? Yan oh. Wala na kaming lalagyan yan. Ay, dami pa. Dami pa din yung mga hilaw lang yung iba. Oh. Man. Lipote, lipote. Opya. Puno agad ang aming uh, lalagyan ni Utoy ng ano. Oh. Ah. Yan, sarap nito. So ating titimplahan ito ng mamaya. Dating natin doon sa amin, titimplahan, kakalungguhin, magkakalunggo tayo ang lipote. Yan, ito na guys yung ating ano yan, hunugasan natin ng konti, tapos yan, maglalagay tayo dito. Dapat hindi puno, mga hanggang one fourth lang or kulang-kulang kalahati. Para paglagay nyo ng rekado, na rekado ng yan, nakulay na sa ating kamay oh. Paglagay nyo ng asukal or may konting asin, so depende na sa inyo kung anong gusto nyong gawin. Yan. Para maalog ninyo. Yan guys, dapat mga ganito lang para mabilis maalog. So try natin to guys, yan. Ito na. Lahat ay konti lang para maalog nyo. Huwag nyo pupunuin. Para pagkalog yan, tatakpan natin. Parang ice cream to ah. Yan. Pero bago natin kalugin, so lagyan muna natin ng pampalasa. O pwedeng asukal, pwedeng depende sa inyo kung konting asin, asukal, lagyan natin ng asukal saka konting asin. Yan guys, lagyan natin ng konting asukal yan. Depende sa inyo kung gaano kadaming lagyan nyo. Yan. Asukal muna natin. Pagka medyo ano ang lasa niya, lalagyan natin ng kaunting asin. Yan, asukal. Tamis nito. Tapos saka natin kakalungguhin pag ano, no. Kalunggo, kalunggo. Yan, makita naman ninyo magpapatis yan, magkukulay mapink yan. Kalunggo, kalunggo nyo. Para, di ba, yung ang bunga ng ano is medyo matigas. So lalambot siya, pagkagat mo parang ano na siya, mahihiwalay na siya doon sa buto pag kinalunggo na ninyo. Yan. So after a minute na pagkakalunggo natin, so lalabas na yan na ganito ah, itsura. Guys, yan. Kakalungguhin natin. Ano nga ba <laughs> itsura nito yan? Natalsik-talsik na yan. O, kita nyo, napatis na. Nagkukulay-kulay pink na. Yan. Ganito ang pagkakalunggo yan. Tingnan natin kung anong nangyari sa loob. Opya. Yun. Wow, sarap. Yan, dapat ito'y medyo yan. Ganito na. Pagkagat mo, nahiwalay na yung yung pinakang buto niya. Yan.
Hmm. Wala agad yung buto. O yan, oh. Salaman. Sarap. Tamis-tamis, pwede nyo lagyan ng kung anong gusto ng flavor. Pwede, pwede. Hmm. Sarap yan ang buto. Nahiwalay yun. Hmm.